Yun, sabi ng mga netizens. Deserve na itong dalawang ito na ma-detain. Ayan. Ang pinakadahilan po ay dahil nga hindi sila nagsasalita. Hindi nila sinasabi, they refuse to answer kung sino yung sinasabi nilang source dyan sa Kongreso ng impormasyon na kanilang binitawan sa programa or sa isang programa sa S M N I. Fake news po yun, tungkol po yun doon sa travel expenses ni Martin Romualdez. Ayon. Bakit mahirap magsalita? Eh kasi ba naman, ang source talaga niyan ay sila mismo. Sa kanila mismo nanggagaling yung idea na yan. Sila mismo yung um, naghahabi ng mga kasinungalingan para nga ipalabas or para um, sabihin nila sa kanilang programa dyan sa S M N I. Sila mismo, maniwala namang may source yung mga yan. Wala po. Sino bang magtitiwala sa mga yan? Diba? Katulad na madalas sabihin natin si Cristy Fermin na yung kanyang mga binibitawang salita ay galing sa uh, reliable source. Wala rin po yung mga sources. Ano ba? Sila mismo or sa kanila mismo nanggagaling yung kanilang mga kabulastugan at kasinungalingan. So ayan, nakadetain ngayon sa Senado etong, etong tinatawag nga nilang Ka Eric at kasama na nga yung si Badoy. Ka Eric, a rebel returnee who has done his best to help our government identify the ways of the N P A, C P P N D F, and is one of the more important figures of our fight against communism. Detained by Congress for refusing to name his source, as Congress works hard to shut down S M N I when there are even more pressing issues rocking this country. Um, totoo, marami pong mga, mga issues na uh, nagpapayanig, na halos apektado lahat tayo na mga, mga Filipinos. Maraming issues, maraming crisis. Pero yung ganito, hindi dapat ito ipagwalang bahala dahil napakarami po ang nalalason. Napakarami po ang napapahamak ng red tagging na ginagawa na itong dalawang ito sa programa ng S M N I. At yung S M N I mismo, alam natin, fake naman na media yan eh. Hindi talaga media ang tawag sa, sa istasyon na yan. Okay? Dahil alam natin kung anong klaseng programa meron dyan at kung para kanino, para sa iilan, may pinoprotektahan. At syempre, alam natin kung sino ang may-ari ng istasyon na yan. Walang credibility. Okay? Yun po ang pinaka, or hindi po pwedeng ipawalang or isantabi itong mga ganitong issue. Dapat talaga ipagtuunan ng pansin at parusahan yung mga klase ng, ng istasyon na ganito, ang S M N I.